Yan mga kabutsoy, at good afternoon, good evening, good morning po sa inyo lahat. At biyahe tayo mga kabutsoy, at dito tayo sa EDSA. Papunta tayo ng Teachers Village, Quezon City mga kabutsoy. At pipick upin ko sila boss. Dahil iniwanan ko kanina doon, hindi na ako nakapag-vlog mga kabutsoy kanina. At grabe init ngayon. At 40, 41, 41 mga kabutsoy, 39, pumapalo ng 39, 41 mga kabutsoy. Ngayon 49 na lang. Siyempre malamig yung sa loob ko. At ano, 39 siya kanina, 41. Grabe. At mag-ingat kayo sa ano, sa sobrang init. Kailangan magbaon kayo ng tubig. Katulad ko, <laughs> baon ng tubig. Oh, grabe yung tubig mga kabutsoy. Yan, isang kulman, tsaka mayroon pa akong extra. Sobrang yung malamig. Kailangan unti-unti lang tayo mag-inom ng tubig. Baka ma-dehydrate tayo pag wala tayong tubig mga kabutsoy. Alright. Good afternoon sa inyo lahat. Yoy. Lalim. Ayan. Magalaw lang ang ating cellphone. Pero may stabilizer yan. Yan mga kabutsoy. At dito na tayo sa Cubao Ilalim. Alright. At pabilisan lang tong vlog natin mga kabutsoy. Yan, Araneta. Yan, farmers. At dito tayo. Alright, shout out po sa inyo lahat dyan mga kabutsoy. At konting clip lang to. At wala traffic sa EDSA mga kabutsoy. At nagtambay ako kanina doon sa nanay ng bahay ni Bus sa Wakwak Village. Doon ako nagtambay mga kabutsoy. Naka-idlip ako doon. Naka-idlip siguro ako doon mga 40 minutes kasi dumating ako doon ano eh 12:30. Yan mga kabutsoy. At doon ako nagtambay. At kaya ngayon balik na tayo dahil nag-text si Sir sa akin. Sabi sa akin, Jol, baka 4:15 tapos na kami. Kaya bumalik na ako kaagad at baka matraffic pa tayo pag hindi tayo nakabalik kaagad dito sa EDSA na to. Kasi pag inabot ka ng alas 4 na dito, maipit na tayo mga kabutsoy. At medyo matraffic na siya. Di bali na tayo mauna doon at sila pa yung mauna. Di ba? At ayaw ko yung mag-aantay sa akin mga kabutsoy. Di bali na ako mag-antay sa kanya, sa kanila, mag-asawa. Di ba, mga kabutsoy? Right? Oo, dito na yung traffic mga kabutsoy ngayon sa may Farmers. Ayan. Baliwag. Baliwag na tayo. It's sa Baliwag. Tapos Farmers. Ano pala? Hindi pala Farmers to. Nipa Q Mart. Ayan, <laughs> mga kabutsoy. Sorry, sorry. Nipa Q Mart. Ang ganda ng motor, oh. Oh, grabe. Harley Davidson na tayo mga kabutsoy. Yan. Tayo. Yan. Shout out sa Florida. Sa kaya ni Ate Bit. Yan yung Florida. Yan mga kabutsoy. Alright. Yan mga kabutsoy. Yan. JAC Liner. Yan o. JAC Liner. At East Avenue tayo. East Avenue tayo mga kabutsoy. Nangyari dito. Alright, dami nakabang na ano, angkas. Ang dami dyan mango. Alright. Right mga kabutsoy, at East Avenue na tayo. Yan o. East Avenue na tayo mga kabutsoy. Yan. At subukan natin dumaan dito mga kabutsoy. Sa likod ng LTO, may daanan dito eh. At mas maganda pag ako mag-isa kasi pwede ako mag-shortcut shortcut. Subukan natin dito mga kabutsoy. Yan o. Yan, ito tayo mga kabutsoy. Nung araw kabisado ko to eh. Nung dito kami sa Tandang Sora ng amo ko noon, yung una kong amo, Tandang Sora. Ito kabisado ko ito, Quezon City noon. Pero ngayon marami nang pinagbago dito mga kabutsoy. Yan, 1993 dito ako. 1993 hanggang 1995 mga kabutsoy. Kaya kabisado ko ito noon. Pero ngayon ang ganda na ng mga kalsada dito, luluwag na. Dati sisikip. Oo. Diba?
Ba? Alright, oh, likod to ng LTO ng East Avenue mga kabutsoy. Yan. Ito yung likod. LTO. Yan mga kabutsoy. Ano, di ba? Yan. Ito yung LTO mga kabutsoy, yan LTO. Yan. Alright. Tagos tayo ng Biluna. Biluna, tapos Kalayaan. Dito mo na makita ngayon yung Matalino Street. Tawag dito, basta marami kang dito makita. May matatag. Yan. Mahusay. Yan, dito mo na makita <laughs> mga kabutsoy yung mga street na yan. Sa Biluna. Alright. Ito mga kabutsoy, pag diretso mo to, likod to ng ano, likod ng City Hall. Yan, kaya dito tayo mga kabutsoy. Yan, Biluna na tayo mga kabutsoy. Yan, dito tayo makita. Matatag. Yan, mga street yan mga kabutsoy. At ano ba ito isa? Mapang-akit. Yan. <laughs> Mabilis Street. Yan, mga kabutsoy, mga street ito. Mabilis. <laughs> Oh, di ba? Mga kabutsoy, yan, dito mga street ito. Ano, Maliksi. Oh, di ba? Ano yan eh. Alright. Malapit na tayo mga kabutsoy at ano na tayo? Mapagbigay, ano, di ba? Ang oras natin ay 3:30. Umalis tayo doon ng 3:15. Ay, walang traffic mga kabutsoy at 15 minutes lang tayo. At pero sobra pa 15 minutes kasi medyo mga ano pa, 500 meters pa mga kabutsoy. 500 meters, 600 meters. Yan mga kabutsoy. Yan, alright. Ito na yung hospital ng Biluna. Ito. Yan mga kabutsoy. Hospital ng Biluna yan. Yan. Biluna Hospital. Yan. Alright. Street lang. Yan. Kakaliwa na tayo dito sa Kalayaan. Stoplight. Alright.
Yan mga kabutsoy, at hanggang dito na lang muna yung aking video. Putulin ko muna mga kabutsoy at hindi ko alam kung may dugtong ako mamaya. Alright mga kabutsoy, at baka pag uwi ko na siguro idugtungan ko to. Shoutout po sa inyong lahat at maraming salamat. Bye bye. Yan mga kabutsoy, dito na tayo sa bahay. Basang-basa ako mga kabutsoy. Pantalon ko basang-basa sa ulan. Ang lakas. Yan. Ano, ang lakas.
Si Papa mo ang naulanan na yan.
Ah, grabe. Yan oh. Basang-basa na mga kabutsoy. Pati yung sapatos natin. Basang-basa oh. Ah. <laughs> Bumuhos sa Pasig yung ulan. Grabe. Kaya sinugod ko na, wala pang kapote. Kasi kanina yung init kasi kanina 40. Tapos yung ba nakalain na ganun magbubuhos yung ulan lakas. Yan mga kabutsoy, basang-basa sapatos natin.
Pato ka bukas, Benedict.
Yan, pati ito, pantalon oh. Ay! Yan na sila mga kabutsoy. Bye bye bye.